Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Opisyal na inilunsad ngayong araw ang isang koalisyon na naglalayo na manguna sa paglaban sa isinusulong na charter change sa bansa. Tinagurian bilang koalisyon laban sa Cha-cha, binubuo ang nasabing koalisyon na may 40 grupo mula sa iba't ibang sektor ng lipunan na kinabibilangan ng mga church groups at people's movement sa bansa na pawang naninindigan sa pagpapahalaga sa saligang batas ng Pilipinas na nagsisilbing sandigan ng mga karapatan, kalayaan at demokrasya na tinatamasa ng bansa. Kaugnay nito, mariing nanawagan ng Development and Advocacy Arm ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na Caritas Philippines sa ilalim ng CBCP Episcopal Commission on Social Action, Justice and Peace o Caritas Philippines na maging mapagpantay, makilahok at ipagdasal ang lahat ng mga nagaganap sa lipunan, partikular na ang iba't ibang tangka na baguhin ang saligang batas ng Pilipinas. Kaugnay nito, pinangunahan ni San Carlos Bishop Gerardo Alminaza ang pakikiisa ng Caritas Philippines sa nasabing koalisyon, katuwang si Caritas Philippines Executive Director Father Antonio Labiao Jr. na ibinigyan diin na mahalaga ang aktibong partisipasyon ng taong bayan upang mabantayan at hindi maisakatuparan ng iilan ang mga pansariling interes na nakapaloob sa isinusulong na charter change.
So kung pwede tayong magkaisa, no, na gawan ng paraan para itong mga issues na sa tingin natin nagpapahirap sa buhay ng karamihan ay mabigyan ng kalutasan. Okay? Environment, bureaucracy, lahat-lahat ng mga issue ngayon na minsan iilan lang nakikinabang nito at iniiwasan harapin. Kaya tayo na ang humarap sa isang pagkikilos. So ito yung mga iilan nating mga panawagan. Makinig tayo at manalangin, magbantay at kumilos bilang nagkakaisang simbahan at komunidad laban sa charter change or CHACHA.
Caritas Philippines upholding the Constitution, prioritizing the people. Caritas Philippines stands firmly against the current push for charter change, urging the government to prioritize strengthening social services, combating corruption, and addressing the plight of the poor. We view attempts to alter the Constitution, especially with questionable motives and limited public participation, as threatening our nation's well-being.
The 1987 Constitution is not a political plaything. It was crafted after a dark period to serve the Filipino people, upholding human dignity, human rights, and the common good. We echo the CBCP stance. Any revision must adhere to these moral principles.
Bilang nagkakaisang simbahan at komunidad laban sa Charter Change ay inihayag din ng pari ang unang gawain ng koalisyon laban sa Charter Change na isasagawa sa ika-22 ng Pebrero ganap na alas 8 ng umaga sa Plaza Roma sa harapan ng Manila Cathedral at sa harapan ng tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC. Batay sa pinakahuling tala, umaabot na sa humigit kumulang 40 na mga grupo at organisasyon ang lumagda ng pakikiisa at suporta sa koalisyon laban sa Cha-cha. Para sa Veritas PH, ako inyong kapanalig Reynalyn Letran Ibanez, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.